Hindi, teka. Ngayon na ganang ng Diyos Ama, ang sinabi ng Diyos, pinili ng Tigil ng Espiritu Santo, ang pagpapayag sa langit ng lupa sa kagalang ng mga ito, ng Espiritu Santo, ang natin ng batang ito, kanyang kapatid Punong Hari, at sa lupa sa walang hanggan.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, chapter 10 verses 13 to 16. May nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad at nagalit si Jesus. Nang makita ito, sinabi sa kanila, "Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila naghahari ang Diyos. Itong tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mabilang sa mga pinaghaharian niya." At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila.